So what's up guys, magluto tayo ng ginataang tulingan. Ayan, lagay tayo ng konting magic sarap. May ano na yan, luya, sibuyas, saka bell pepper sa ilalim, tang talong, pitsay. Yan yung tulingan natin mga lods. So maglagay tayo ng asin. Lagay din tayo ng konting bitchin. So maglagay tayo ng paminta, dinurog ko lang. Yan, naglagay din tayo ng sitaw para sa tulingan na ginataan natin. So ayan, naglagay tayo ng konting tubig bago natin ilagay yung gata mamaya pagkulo. Mag-add tayo ng konting sugar. So tara, salang na natin. Takpan lang natin guys. So ayan guys, kulo na yung ating tulingan. Lagayan tayo ng sili. Ayan. Tapos maglagay din tayo ng konting suka. So ayan na guys, maglagay tayo ng gata na sariwa.
So masarap to guys kasi may ano to, talong, pitsay. Ayan, nilagyan ko rin to ng sitaw. Yung ating ginataang tulingan. So yan guys, tikman na natin. Ang sarap ng ginataan natin. So ayun na guys, tanggalin na natin. Luto na yung ating ginataan. So ayun na guys. Natanggal na natin, nalagay na sa lagayan. So tara, kuha tayo ng kanin. Salamat mga idol, bye bye.